Magandang buhay sa inyong lahat. Ngayong araw ay ikalabing siyam ng Agosto taong isang libo walong daan at pitumpu't walo. Ngayong araw na ito ay kaarawan ni Manuel Luis Quezon, ang ama ng wikang pambansa. Opo, tama po. Siya po ang ama ng wikang pambansa natin dahil sa mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon iyon. Okay, tara. Ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Si Manuel Luis Quezon ay ipinanganak noong ikalabing siyam ng Agosto taong isang libo walong daan at pitumpu't walo sa Baliw, Tayabas, ngayon ay Baliw, Aurora. Bilang anak nila Lucio Quezon at Maria Dolores Molina, kilala siya bilang ama ng wikang pambansa dahil sa kanyang mahalagang papel sa pagtatag ng Pilipino bilang opisyal na wika ng Pilipinas. Si Manuel Luis Quezon ay naging isang sundalo sa panahon ng Rebolusyong Pilipino. Hindi siya isang opisyal na sundalo sa simula. Ngunit, sumali siya sa mga pwersang rebolusyonario ni Emilio Aguinaldo noong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam na iwanan niya ang kanyang pag-aaral ng batas sa University of Santo Tomas upang lumaban sa mga Amerikano. Nagsilbi siya as aide-de-camp kay Aguinaldo at umabot sa ranggo mayor. Bagamat hindi ito ang pangunahing bahagi ng kanyang karera, mahalagang tandaan ang kanyang paglahok sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Una, pagtatag ng Institute of National Language noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't anim. Pangalawa, pagpili ng Tagalog isang libo siyam na daan at tatlumpu't pito. At pangatlo, pagpalaganap ng Pilipino. Mga kontribusyon sa pag-unlad ng bansa, unang Pangulo ng Pilipinas, Commonwealth Era. Mga reforma sa lipunan. Nagpatupad siya ng mga batas para sa minimum na sahod, walong oras na trabaho, At reforma sa lupa para sa mga magsasaka. Pagtataguyod ng edukasyon, naglaan siya ng pondo para sa pagtatayo ng mga paaralan at pagpapalaganap ng edukasyon sa buong mundo. Okay, dito tayo. Itinatag niya ang Quezon City bilang bagong kabisera ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan at tatlumput siyam. O diba? Namatay si Quezon noong ika-isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat sa Schenectady Lake, New York dahil sa tuberculosis habang nasa pagpapatapon dahil sa pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City na nagsisilbing simbolo ng kanyang pamana sa bansa. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ikalabing siyam ng Agosto taong dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam. Paalam!